Yo, yo mga kapatid, parang ang hirap naman atang paniwalaan ng sitwasyon ngayon, ano? Magbigay muna tayo ng example. Kapag yung isang mahirap nagnakaw dahil sa kahirapan, gutom na gutom, hindi natin sinasabing kailangan mong magnakaw. Hindi talaga, bawal yon. Kapag ka yung gutom na gutom na yon nagnakaw, eh talagang makukulong ka. Kapag ka yung ninakaw mo, basta nagnakaw ka, diba? Makukulong ka? Oh. Ngayon, kapag ka bilyon pala ang nawawalang pondo at inaakusahan ka, halimbawang napatunayan na ikaw ay magnanakaw, di ba binawi yung mga luxury car? Bakit binawi yon? So, ibig sabihin may anomalya talaga. Yun nga lang hindi pa napapatunayan, mga kapatid. Meron pa nga, di ba, parang aakusahan ka pa lang, eh, ikukulong ka na. Parang i-detain ka pa lang, hindi ka, kumbaga, gugulong pa lang yung kaso pero kulong ka na. Oh. Pero eto, mga kapatid, pinagtatanggol nila yung bilyong-bilyong nawawalang <coughs> tapos sa sobrang bilyong-bilyong nawawalang pondo. Sa madaling salita, mga kapatid, yung mga kapulisan natin pinoprotektahan yung kurakot. OMG! Only in the Philippines, mga kapatid. Ito sabi ni Joey, the police protecting the crocodile. OMG talaga, mga kaibigan. Ito pa, mag-ano pa tayo bago tayo magsimula. Ay, hindi na, hindi na. Ah, sorry, we're having trouble playing this video. Bakit? Ba't inalis to? Oh. Inalis, oh. Ngayon lang to, <laughs> mga kapatid. Oh, refresh natin, ha. Ayun, oh. Tuloy-tuloy naman natin to. Tignan nyo, ha. Tignan nyo kung gaano nila pinoprotektahan. Ewan ko kung DPWH ang pinoprotektahan nito. Basahin natin. Police clash with protester as they try to apprehend rowdy members of... <coughs> Excuse me po. Grabe. Ito, nakalagay. Flood control, DPWH. Okay, sige. Tuloy, tuloy. Tuloy ho natin ito. Sa DPWH, no? <coughs> Yung nagpo-protesta at ipinaglalaban po yung pera ng bayan, hinuhuli ng mga lespo nating mahal. Ginagalang po natin ng kapulisan, trabaho lang nila yan. Command sa kanila yan eh. Kumaga trabaho nila yan, alam ho natin yan. Pero iba ho ang nakikita ng mga mamamayang Pilipino ngayon. DPWH may problema.
Kaya nagagalit ang taong bayan, alam ho natin may due process. Pero kahit pulis po kayo, manggigigil din kayo. Kumbaga, ikukonsidera nyo na lang. Ha, hayaan nyo na yan, kurakot naman yung mga yan eh. Huwag na. I-delay na lang natin. Sana ganun. Ito yung opinion ko lamang, ano? Kasi oh, nakikita ng mga mamamayang Pilipino natin kung sino pa yung kurap, yung pinagtatanggol ng mga kapulisan natin. Yun ho ang nakikita ng taong bayan. Kahit sabihin pa po natin ngayon na ito'y command lang, trabaho lang, kasi inutos sa itaas. Putik niyan, masisikmura mo bilang isang pulis. Pinagtatanggol mo yung kurakot, tapos yung hinuhuli mo, gustong ipagtanggol ang ating bansa. Easy, easy. Palike po ng ating video mga kapatid, only in the Philippines, palala ng palala, Marcos ano na? Huhulihin nyo ako, magbibitaw ako bilang pulis. Ay, kung i-assign nyo ako rito, wag na ho. Hindi na ako magpupulis kung ganito lang. Biruin mo, ipinaglalaban nung tao na yon na may kurakot, may kurakot, may kurakot, bla bla bla. Alam yan, mga kurakot yan, pinaglalaban niya yung Pilipinas, tapos kayo huhulihin mo. Yun ho ang nararamdaman ng kapwa nating Pinoy, Pilipino ngayon. Kahit sabihin nilang may due process. O, tuloy natin ha. O. Kawawa, oh. O. O. Ipinagtatanggol lang nila ang bayan dahil sa mga kurakot. Pero ito pa ang mapapala nila. Ngayon yung mga lespo natin, ano na? Dati, may mga matitino, di ba? Kaso nga lang minsan nasasabihan din kayong mga buaya, lalo sa mga traffic enforcer or mga lespo na, di ba? May mga ganun, buaya nga tawag sa kanila dati. Pero nung dumating ang Duterte, ginagalang na ho sila. Pero ngayon, ito, pwede ba nating tawagin na kailangan protektahan yung kapwa buaya? Eh, hindi naman kayo buaya. Mga lespo kayo na ginagalang ng mga sambayanang Pilipino na walang pwedeng gawin kundi protektahan yung mga taong mababait, mabubuti. Pinagtatanggol yung bayan, alam natin, maling proseso yung ginagawa ng mga kabataan dyan, yung mga nagrarally dyan. Pero ikonsidera nyo dahil sobrang laking pera ang nawawala ngayon sa gobyerno. Ikonsidera nyo na lang ho sana. Hayaan nyo na lang sila. Kunwari, busy kayo. Ay, busy kami. Hindi kami nakarating maigi. Hayaan nyo batuin nila ng batuin. Tapos, Sir Marcoleta, parang medyo bumabagal. Alam ho natin, kailangan karapat-dapat. Pero i-contempt nyo yung mga dapat i-contempt.
Tsaka sa mga dilawan dyan, ito na ho yung pagkakataon, yung sinisigaw nyo, 1 million, 1 million, ilang billion ba yon? Basta sabihin na natin hanggang 2 million. Yung pagkakaiba ng isang bilyon sa 1 million, napakalaki ng diferensya noon. What if kung trilyones pa ang usapan na nawawala o hindi naman kaya kahit bilyones na hinahanap? Ano na, nasan na? Nasan na yung mga bilyon-bilyon? Tignan natin ang diferensya ng isang milyon sa isang bilyon, okay? O, dito na lang muna tayo kasi wala tayong makitang peso-peso. Dito na lang tayo muna. Tignan nyo ho yung maliit na pera na yon. Parang ito yung isang milyon eh, yung pagkakaalam ko. Itong medyo makapal dun sa baba. Sa pinakababa ah. O, sa mga hindi <laughs> nakakakita dun sa baba, ang tinutukoy ho natin. Yun po yung isang milyon. Ito'y dollar, no? Pero sabihin na lang natin, kumbaga iisipin na lang ho muna ninyo na ito ay peso o hindi naman kaya, oh, parang gano'n na rin, no? Parang peso na rin to, no? O kaya, tigwa 1,000, sabihin na natin. Hindi man kaparehas ng pera natin, pero mas malapit ito sa katotohanan. Magkaiba man tayo ng pera, pero kung i-imaginein mo, halos parehas lang. O, tignan nyo ang diferensya ng $1 million, sabihin man lang natin peso yan, ha? 1 million pesos doon sa 1 billion. Tignan nyo ho ang diferensya niyan. Bilang isang tao, o ayan, ng diferensya. Ang laki ho ng diferensya niyan. Sobrang laki ho ng nawawalang pera. Ano ba yon? Ilang billion ba yon? Parang sa loob ng isang taon, parang 300 billion nga yun eh, doon sa flood control eh. So bawat isang araw may isang bilyon na nawawala na hindi natin alam kung ano ang nangyari doon sa flood control. Isipin nyo na lang to mga kapatid. Mga kapulisan ho nating mahal, mga minamahal nating mga kaibigan, tropa, mga dilawan, o kahit anong kulay pa kayo, tignan nyo na lang ito. Pwedeng nakakatanggap yung iba, kaya ipinagtatanggol. Pero maawa kayo sa Pilipinas. Kaya pala nating umasenso. Akala natin hindi talaga natin kayang makipagsabayan sa mga ibang bansa. Ang problema pala kaya hindi tayo makakasabay kahit mayayaman na sila, kahit limpak-limpak na bilyon na ang perang meron sila, patuloy pa rin sila sa pangungurakot, mga kapatid. Ang laki ng diferensya niyan. Palike po ng ating video mga kapatid, ikalat po natin ito at magising tayo sa katotohanan. Huwag nyo namang ipagtanggol yung mga kurakot. Full force pa kayo. Napaka full force ang ginawa ninyo samantalang kay Tatay Digong na wala namang kasalanan, pinaunlad ang ating bansa. Anong ginawa ninyo? Dinala nyo sa The Hague.
Samantalang ito, kitang-kita na may kurakot na nangyayari. Anong ginawa ninyo? Poprotektahan nyo pa. Nakakahiya tuloy ang ating mga kapulisan. Naiintindihan natin, inutos lang to ha. So yung kung sino man ang mga nasa ulo nito, nakakahiya ang Pilipinas. Hindi ko na masikmura bakit ganito. OMG.